While we respect the committee's right to perform oversight functions in aid of legislation, I caution our colleagues to be very careful not to use the hearings in aid of political persecution. Hindi natin hahayaan na magamit ang Senate hearings para sa pamumulitika. Napakahalaga po ang Senate hearings sa pagbuo natin ng mas epektibo na batas para sa bayan. Kaya napakahalaga rin ang maging patas at base sa ebidensya ang ating mga hearings. Kailangan ng ebidensya, hindi pwedeng sabi-sabi lang, at pinapaalala natin ang halaga na mapagkakatiwalaang resources. Walang chismis, walang politika, katotohanan lang. Yun lamang pong reminder ko sa ating mga kasamahan dito dahil syempre, I guess I said, reputational damage is being done when we put out this information or fake news, ika nga, kung walang ebidensya. So mag-ingat lang po tayo.